Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, nakakalungkot po. Ah, ang ating airport, bumalik na naman po nung panahon po ng ah, Administrasyong Aquino na worst airport ang ating bansa sa panahon po ni Pangulong Duterte, nawala na po sa pagiging worst airport ang ating bansa. Ngayon po, ah, bumalik na naman po ngayon. Ah, ayon po sa survey ng ah, isang ah, sa website ng United Kingdom o U K survey, sa buong Asia po, pang-apat po ang Pilipinas sa pinaka-worst na airport po ngayon sa panahon po ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Pakinggan po natin ang balita mga katambay, nakakalungkot at worst na naman ang ating airport. Saka po natin komentuhan mga katambay.
Oy, muling uh, naitala ang Ninoy Aquino International Airport o N A I A sa listahan ng Worst Airport in Asia batay sa isinagawang survey ng website na nakabase sa United Kingdom. Base sa resulta ng pag-aaral ng website na business financing dot co dot U K, pang-apat ang N A I A sa worst airport sa mga bansa sa Asia na nakakuha lamang ng average na two point seven eight mula sa tinanong ng mga business traveler. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na pahayag ang Department of Transportation ukol sa isinagawang survey. Samantala, nasa ilalim naman na ng proseso ng rehabilitasyon ng N A I A matapos na may pagkaloob sa grupo na pinamumunuan ng San Miguel Corporation ang privatization project nito.
Nakakalungkot lang po mga katambay, ano? Uh, halos sa dalawang taon lang mula nung hindi naging worst airport po ito sa pa, sa administrasyon po ng Pangulong Duterte. Wala pang dalawang taon na hinawakan po ng administrasyon ni P B B M. Ngayon po, worst airport na. Ang tanong lang po ni Kamanong, saan po napupunta yung budget po sa mga maintenance po na nilalagay po ng uh, ating pamahalaan taon-taon sa ating airport? At kumikita po ang ating airport, di po ba? Hindi naman nalulugi ang airport dahil sa, ta- sa dami ng airline na nagbabayad at umuupa po sa ating airport, di po ba? Ma-local at ma-international, may kita po ang airport. Kaya nagtataka po si Kamanong mga katambay na bakit naging worse at pang-apat, pang-apat, di ba? Eh, dati hindi naman worse ang uh, N A I A sa ating bansa. Nung naging worst airport lang po, nung panahon po ni Pinoy, di ba? Talagang nagtataka po si Kamanong mga, <laughs> mga katambay. <laughs> Eh, ito po, may mga komento nga yung sa balita, eh, dapat daw eh, palitan na yung airport na hindi na Ninoy. Ang ipalit na eh, worst international <laughs> airport, worst airport international. <laughs> Mga katambay.
Tapos, eh, <laughs> ano na nangyari? Three years ago nga naman, eh, hindi na naging, ah, worst airport ang, ah, ano, matagal na panahon na, di ba? Tatlong taon mahigit na. Di ba? Ay, nako. Sabi nung isa, bakit daw pang-apat? Dapat daw number one. <laughs> Sabi na nag-comment. <laughs> Kumbaga sa ano eh, hindi pa niya, hindi pala tanggap niya na pang-apat sa worst <laughs> ang Pilipinas. Dapat daw pala number one. Ay, nako. Natawa ako dun sa comment mo na. <laughs> Nakaka, ano lang po, nakapagtataka lang mga katambay na yung ating airport na talagang ginawa ng paraan ni dating Secretary Tugade, di ba, na maiayos lahat ang ating uh, nag-iisang uh, international airport sa Luzon. Di ba? Sa Luzon, nag-iisa siya na napaka-busy airport. Nagawa ng paraan, naiayos, naifunction ng maayos, pati mga problema ng airport, pati problema ng mga empleyado, mga laglag bala, di ba? Naiayos lahat ng pamahalaan ni Pangulong Duterte, di ba? Pati mga brownout nung araw na namamatay ang ilaw doon, na, naiayos. Pati yung mga hindi nagbabayad po na ng tama at malaki na utang sa airport, lalo po ang uh, Philippine Airlines, di ba? Nasingil din po ng uh, pamamahala ni Pangulong Duterte, di ba? Nagbayad po ang uh, mga korporasyon po ni Lucio Tan, di, di po ba? Natatandaan natin yan. Kaya po napakaraming ginawang pagbabago sa ating airport, naiayos po na matino. Pati po yung, yung mga gamit po dyan, naiayos na po, naitama na, pati lahat ng airport, pati sa yung isa pang airport natin sa Luzon na nagpa-function na international, sa may Clark, naiayos din po ba yon, di ba? At maraming project na ginawa pa ang uh, pamahalaan ni Pangulong Duterte, pati po mga karsada na magkukunik sa Bulacan Airport na under construction na, pati sa Clark, di ba? May mga ginawang mga subway, yung mga subway pa sa Luzon, first subway po sa Pilipinas yung ginagawa ngayon ng Japan, di ba? Na matatapos po sa termino ng ating Pangulong Marcos, di ba? Saka yung mga parang uh, L R T o M R T na magkukunik na po papuntang uh, Clark, di po ba? O, tapos yung mga train na binuhay na rin po papuntang Luzon hanggang North Luzon, at yung pong North, yung pong nasa N C R magkukunik naman po papuntang Bicol, di ba? Ang gagawin na lang po ng pamahalaan natin ngayon ay popondohan na lang po lahat ng proyekto para po matapos. Yun na lang po ang gagawin. Pero ito po, sa kabila ng Naiangat mo na yung airport natin sa pagiging worst, di ba? Kasi ang talagang uh, magse-survey niya yung mga nagpupunta sa ating mga business na mga banyaga, di ba? Sila po nakakaalam kung paano mag, you know, paano mag-function ng isang airport. Yung mga traveler natin ng mga businesses, yung mga negosyante siyempre, saka yung mga turista natin. Dahil yan eh, nagtuturist talaga karamihan dyan around the world. Kaya nakikita nila lahat ng airport kung gaano mag-function at gaano kaganda. Tapos ang serbisyo, di ba, ng airport. Uh, yan po ang uh, isang masakit dahil, ay nako. Pero sa isang banda, nakakatawa yung sinabi ng isang uh, nag-comment, eh dapat daw number one. <laughs> Hindi number four. Eh, sa, sa Asia, biruin mo, sa Asia. Sinurvey niya sa Asia, di ba? Eh, paano kung sa buong mundo, sa buong mundo, baka hindi naman tayo top four, di ba? Kasi marami pa rin bansa na mahihirap na ang airport, eh, talagang yun ang problema. Eh, sa Asia kasi, alam na naman natin ang Asia, eh, nag, nag, uh, nagbo-boom na, saka nagde-develop ng mga kapitbahay nating Asia. Yumayaman na rin po sila, di ba? Kaya una nilang tinatrabaho, lalo kung makahingkayat ka ng isang turista, turista, di ba? Kasi isa ring malaking pinagkukunan ng bansa ang mga turista na pumupunta sa iyong bansa kasi nagdadala ng remittance yan, da, you know, pera, dollars, di ba? Ginagastos nila sa Pilipinas. Tapos yung malalaman ng mga, you know, mga turista na ang airport ng Pilipinas ay worse. Di ba? Paano sila magtuturist sa Pilipinas kung ganyan po na worse ang airport na problema, di ba? Isang kabawasan po sa sa income ng uh, Pilipinas po yan. At isa pa, kasiraan po sa ating bansa yan. Na bakit nagkakaganyan ang airport natin, di ba ba? <laughs> Mga katambay. Ay nako. Ano kaya ang masasabi ng ating Pangulong Marcos na ngayon po sa panahon niya ay eh, naging worse ulit ang Ninoy International Airport o N A I A? Mga katambay, hintayin po natin ang sagot ng pamahalaan dito po sa nilabas po na survey ng U K na worst airport po sa buong Asia ang ating bansa. Yun lang po mga katambay sa nakakalungkot na balita na worst airport na naman ating bansa. Muli po si Katambay Manong, nag-iwan po na mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin, tiis-tiis lang, may pag-asa pang mabago at babangon muli ang ating bansa. Paalam, bye-bye!